Isang nakakaantig na mensahe ang ibinahagi ng fiancé ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo, para sa kanyang yumaong mother-in-law na si Jaclyn Jose. Wikang Bisaya ang ginamit ni Philmar sa kanyang Instagram story kagabi, March six, twenty twenty-four. Aniya, "Mingawon kami sa imo, sa muna ang mga bata, salamat sa tanan oras sa pag-alaga sa pagpalangga sa among tanan pagmahal sa amo. Mami-miss ka namin, lalo na ng mga bata. Salamat sa lahat ng oras sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa aming lahat. Mahal ka namong tanan, mahalon hangtod sa hangtod, mamahalin ka naming lahat hanggang sa walang hanggan." Noong nabubuhay pa si Jaclyn ay suportado nito ang pagmamahalan ng anak na si Andi at ng surfer na si Philmar. Patunay nito, kilig na kilig si Jaclyn sa engagement ng dalawa noong December twenty twenty. Lahad ni Jaclyn sa cabinet files noon. "Yes, happy. Kinilig ako sa proposal sa vlog. Yung foggy tapos voice lang ang naririnig. And the underwater shot, it was beautiful." Tuwang-tuwa rin si Jaclyn dahil sa kanyang mga cute at bibong apo na sina Ellie at Lilo. Lalo na nung isinilang na ni Andi ang bunsong si Koa. "Nakakatuwa si Lilo, napakabibo. Malapit na yung pangatlo, excited na rin ako. Masaya ang malaking pamilya," sabi ni Jaclyn. Noong twenty nineteen, inamin ni Philmar na nakaramdam siya ng takot nang dumating ang panahong ipakikilala na siya ni Andi sa ina nitong si Jaclyn. Sa sobrang kaba raw niya, ilang araw bago sila magkakilala ay napanaginipan pa ni Philmar si Jaclyn, nakilala sa mga palaban at mataray nitong role sa telebisyon at pelikula. "Sobrang kaba. Minsan nga napapanaginipan ko eh. Bago ko nakilala yung mommy niya." Paglalarawan pa ni Philmar sa eksena na nasa panaginip niya ang veteranang aktres, "Nagagalit sa akin, iiyak ako." Hanggang sa dumating daw ang araw na personal na niyang nakilala si Jaclyn ay kabado pa rin si Philmar. "Nung nagkita kami, una, takot muna ako. Pero nung pangalawang pagkikita namin, okay na ako," nangingiting kwento ni Philmar. Kayo, anong masasabi nyo sa mensahe ni Philmar Alipayo sa kanyang mother-in-law na si Miss Jaclyn Jose? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat po at God bless.